Take faith in today's message.
2,500 promises is about money. 500 promises is about answered prayer. At dito makikita po natin, isisiwalat ng banal na Espiritu ang kailangan mong pangako ng Diyos, anuman ang sitwasyon mo. Amen? Manalangin ka lang, Panginoon, ano po ba ang pangako mong aking tatayuan? Sabihin mo, kahit matandang matanda ka na, ikaw ay palalakasin pa rin ng Diyos. Amen? Lahat tayo tatanda, kaya maraming bata pa'y matanda na dahil hindi sila umaasa at nagtitiwala sa Diyos. Kaya maraming Kristiyano ang walang pera dahil hindi sila umaasa at nagtitiwala sa Diyos. Kailangan magsanay tayong umasa at magtiwala sa Diyos at ang Diyos ang bahala dahil siya ang may-ari ng kayamanan. At siya ang magbibigay sa atin ng yaman. At hindi basta yaman, kundi kayamanan. Iuutos niya ang kayamanan sa lahat ng umaasa lamang ay sa Diyos. God shall command the blessing to those who fear God and trust God. Kaya iyong pasiglahin ang buhay mo that you fear God. The whole duty of man is to fear God and keep His commandment. What is fear? Fear is that you reverence, you worship God daily. Fear is that you love God daily. Fear is that you respect God daily. Iginagalang mo, iniibig mo, at sinasamba ang Panginoon araw-araw. Sa kabiguan, sabihin mo, Diyos ko, ang laking tiwala mo sa akin dito sa aking pinagdaan ng kabiguan, may malaki kang pag-aangat na inaasikaso sa aking buhay. Sabihin mo po yun. Dahil doon ka lamang maiaangat ng Diyos kapag sinasabi mo ang tiwala mo sa Diyos. Ang Diyos ang gumagawa sa iyo para ikaw ay magmithi at maisagawa ang mabuting ikinasisiya niya. Ano ba ang kasiyahan ng Diyos? Na siya'y pasalamatan, na siya'y purihin. Magpasalamat ka lang ng magpasalamat kahit wala pa. Magpuri ka lang ng magpuri kahit hindi mo pa nakikita. At sa kapasasalamat natin at kapuri, makikita mo, nasa bahay mo na yung iyong ipinagpasalamat sa Diyos.